Oh, andito na ang Lola Venus nyo. Magmano kayo mga apo ko.
Mano po, Lola?
God bless you, Apo. Ay, napaka-cute naman. Kamukhang kamukha ng tatay. Kuya Dennis, ang laki na ng mga anak ng panganay mong si Henry. Hindi na ba nila balak pang sundan yung bunso nilang anak?
Nako, hindi na. Tatlo lang ang plano nilang anak ng asawa niya. At para makasigurado, ay nagpatali na din ang manugang ko.
Sa bagay, mainam nga at planado na sila.
Tita Venus, andito kayo. Mano po?
Sa wakas at nakauwi ka dito sa probinsya, Theo. Sobrang busy mo daw sa trabaho, sabi ng tatay mo.
<laughs> Opo, tita. Pinilit ko lang talagang umuwi ngayon dahil minsan lang naman itong family reunion natin. Tay, andito na ako. Mano po?
God bless you, bunso ko. Anak, kain ka na dun. Nagluto ako ng paborito mong bistek. Saka nandyan na ang mga pamangkin mo.
Ayun! The best ka talaga, Tay. Madami bang sibuyas yan?
Oo naman, anak. Napakaraming sibuyas. Magmano ka din sa iba mong mga tiyo at tiya. Andyan sila sa sala.
Sige, Tay. Tita Venus, pasok muna ako sa loob, ah.
Sige, iho, kumain ka muna.
Oh, ang laki na rin ng bunso ko, Venus, ano? Parang kailan lang ay tatakbo-takbo lang dyan sa bakuran. Ngayon ay bihira na lang umuwi.
28 na nga ba si Theo? Tama ba, kuya?
Oo, 28 na siya.
Teka, kuya, pansin ko lang. Parang mula nang nag-aaral yang si Theo hanggang sa nagtatrabaho na, wala pa siyang pinakikilala sa atin na nobya niya.
Ay nako, ilang beses ko na ngang nirereto yan sa mga anak ng kumare at kumpare ko. Pero talagang kakaibang disiplina ng bunso ko, Venus.
Naalala ko tuloy si Henry na taon-taon iba ang nobya mula nung high school siya hanggang kolehiyo. <laughs> Tingnan mo at sinong mag-aakalang yung babaero nung kabataan niya ay hetot, kasal na at may 3 anak na. At talaga namang hindi na ng babae pa.
Kaya nga, siguro ay nagpakasawa lang si Henry sa pagiging binata niya. Kaya nung nagpakasal, talagang tinutuon niya yung mga pangako niya sa asawa niya, sa harap ng altar. Saka Venus, sobrang prioridad ni Henry ang pamilya niya. Wala akong masasabi sa anak kong yan.
Siyempre kuya, kanino pa ba magmamana ang mga anak mo e di walang iba kung hindi sa'yo. Sa totoo lang, hanga ako sa'yo kuya, dahil sa galing ng pagdidisiplina mo sa kanila. Ikaw yung nagpatunay na sa pagiging magulang, mahalaga ang pagiging mabuting halimbawa kaysa sa puro pangaral pero taliwas naman sa ginagawa. Ang hirap-hirap magpalaki ng anak, lalo pa at lalaki. Pero grabe, nakaka-proud yung mga anak mo kuya.
Salamat, Venus. Ikaw, alam ko na magiging mabuti ka ring magulang sa magiging anak mo.
Maswerte tayo dahil pinalaki tayo ng maayos ng mga magulang natin. Kaya kapag nanganak ka na, sikapin mong mapalaki ang batang yan ng tama. Kailan nga ba yung kabuwanan mo? Malaki-laki na yung tiyan mo ah.
Oo nga, kuya. Ang likot na nito, sumisipa-sipa na din. Kabuwanan ko na sa September. Teka kuya, mabalik tayo kay Theo. Wala pa ba siyang balak talaga kahit magnobya man lang?
Nako, hindi ko pa talaga alam kung anong plano ng batang yan. Nak, musta naman yung trabaho mo? Nangingitim ka na.
Tay, ganun na po ba talaga katindi yung initim ko? Lagi po kasi ako nasa initan, Tay. Ganito siguro talaga. Parte ng trabaho ng engineer yung mabilad sa initan eh. Pero okay naman po ako. At na-enjoy ko naman ng sobra yung trabaho ko. Yun nga lang, minsan talaga hindi ko maiwasan yung stress, Tay eh. Dahil sa mga ilang katrabaho ko na pasaway talaga. Pero kinakaya ko naman.
Anak, hindi masamang mag-focus sa mga goals mo sa buhay. Pero wag mo din kalimutang mag-enjoy-enjoy kahit papano. Saka makipag-date ka rin. Hindi ka pa bata. May pera ka naman para makapanligaw. Huwag mo sanang isipin na pinangungunahan kita, ha? Ito naman ay payong tatay lamang. Naalala mo yung anak ng kumpare kong si Tony. Si Sheila. Yung napakagandang bata na crush na crush mo noon.
Tay naman, bata pa ako noon.
Abay, malaki na si Sheila. 22 na yun ngayon. Pwedeng pwede mo nang ligawan, iho. Alam mo namang botong-boto kami ni paring Tony sa inyo at ni Sheila. Type ka rin naman nun.
Ay naku tay, 6 na taon nang tanda ako doon.
Ay nako, eh bakit ka naman nangingiti, anak ha? Sabi na, si Sheila talaga ang type ng bunso kong ito.
Ay naku si tatay, hindi pa ako ready dyan sa ligaw-ligaw na yan.
Tamang-tama at pupunta dito si paring Tony bukas dahil birthday ng nanay mo. Kapag kasama si Sheila, kausapin mo ha. Ay, pigil na pigil ang ngiti ah.
<laughs> Ang tatay talaga.
<laughs>
Maring Telma, happy birthday!
Kumpare!
Mare, happy birthday. Oh, etong regalo namin sa'yo.
Nako, eh nag-abala pa kayo. Maraming salamat dito ha.
Pare, nagpaluto ako ng kalderetang kambing.
Aba, ayos pare.
Ah, Tita Telma, may gift din po ako sa inyo.
Nako, Ang gandang bata naman nitong anak mo, Mare. Sheila, pasok ka na dun sa loob. Nandun si Theo. Ang tagal niyo na ding hindi nagkita.
Thank you po, tita. Wait, talaga po? Mabuti naman po at nandito si Theo.
Oo, iha. Mabuti nga at nakauwi siya. Nga pala, iha. Eh, may boyfriend ka na ba?
Wala pa po, tita.
Mainam yan. At nako, bata pa lang kayo ng bunso ko. Eh, pinagkakasundo na namin kayo ng mga magulang mo. <laughs>
Nako mare, sobrang higpit ko dyan. Sabi ko, papayagan ko lang siyang mag-boyfriend kung si Theo.
Totoo, kung hindi lang ang bunso nyo, ay, wag na lang, kako.
Sina mama talaga, oh. Eh wala pa naman po sa isip ko na mag-boyfriend. Kakagraduate ko pa nga lang po, oh.
O sige na iha, pumasok ka na dun. At panigurado, na-miss niyo siguro ni Theo ang isa't isa. <laughs>
Sige po, pasok na po ako. Uy, Theo!
Uy, Sheila! Buti, nakapunta ka.
<laughs> Eh, buti nga din at nandito ka. Long time no see.
Teka, kumain ka na ba? Tara sa kusina. Paghahain na kita.
<laughs> Tara, sabay na tayong kumain.
Oh, kuha ka lang dito kapag kulang pa yung inihain ko sa'yo.
Uy, salamat, Theo, ah. Eh, teka, nasaan na ba sina Kuya Henry saka yung mga bata?
Mamaya pa silang gabi makakapunta.
Ganun ba? Eh, siguro mga hapon, aalis na ako. Hindi ko man lang maaabutan yung mga bata, Theo. Kaya, paabot na lang ng aginaldo ko sa kanila. Hindi kasi namasko sa akin yung panganay ni Kuya Henry. Nung nakaraang Pasko.
Oh, sige Sheila. Ako na ang mag-aabot. Makakaasa ka. Bakit naman hanggang hapon ka lang?
Eh, may shoot kasi ako bukas ng madaling araw. Kaya kailangan ko matulog ng maaga. Eh, ikaw, kamusta ka na nga pala, Theo?
Eto, okay naman. Busy lang sa trabaho. Bibihira na lang din na makauwi dito sa bahay pero kinakaya naman. Ikaw ang kamusta?
Eto, nagsisimula pa lang. Nakakapagod din pala yung adulting stage, Theo, no? Yung tipong gusto ko na lang ulit maging baby ni na mama at papa. Biruin mo, ngayon na may trabaho na ako at kumikita na ng sarili kong pera. Narealize ko na ang dami rin palang gastos. Ang gastos mamuhay sa Maynila.
Lalo pa at nasanay akong si Mama yung naghahain sa akin ng pagkain. Yung tipong gigising na lang ako, may pagkain na sa mesa. Nakaredy pa yung susuotin ko. Ngayon, wala na. Lahat ako na yung kikilos. Ako na yung nag-aasikaso sa sarili ko. Masyado siguro akong na-spoil dahil bunso ako. Alam mo kaya namimiss ko yung mga moments na babyng-baby ako nila mama at papa. Pero wala eh. Ito na yung realidad, Theo. Adulting na talaga. Natuto akong mamalengke, mag-budget, mag-commute, saka makisama sa ibang tao. Ikaw, di ba spoiled ka rin ni Tita Telma at ni Tito Dennis? <laughs> Buti kinakaya mo sa Maynila.
Mas gusto ko yung buhay dito sa bahay sa totoo lang. Tama ka. Lahat nga ng mga nabanggit mo, Sheila, nakakamiss. Pero ganun yata talaga. Darating at darating tayo sa puntong kailangan na nating maging responsable sa ating mga sarili. Kasama ko yung mga katrabaho ko sa apartment kaya hindi naman ako nalulungkot kahit papano. Pero may mga times din na gusto ko ng sariling space. Kagaya dito sa bahay. May sarili akong kwarto.
Eh bakit ayaw mo na lang mangupahan ng mag-isa?
Yung pera na ipang-uupa ko, ipandadagdag ko na lang yun sa mga bills ko. Mas nakakatipid ako sa libreng pabahay ng firm namin. Kahit may mga kasama, at least nakakatipid. Mabuti na nga lang din at sanay ako magluto, kaya nakakakain naman ako ng mga gusto kong kainin. Yun nga lang, minsan kapag sobrang busy, order na lang sa fast food. O kaya, lakad ng konti, may mga karinderya malapit sa tinutuluyan namin. Masarap din naman yung mga lutong ulam. Tapos may mga gulay din.
Sa bagay, grabe, tumatanda na talaga tayo eh, no? Bunso pa rin naman tayo ng mga magulang natin dito sa probinsya. Pero independent na tayo sa Maynila. <laughs> Kung pwede lang bumalik sa pagkabata, naku. Theo, nga pala, maiba lang ako. Naalala mo yung sinabi mo sa akin? Nung bago ako graduate.
Alin yun, Sheila?
Di ba ang sabi mo sa akin, na huwag akong magbo-boyfriend? Sabi mo sa akin, hintayin kita. Ilang taon na rin yung nakaraan, Theo. Gusto ko lang na ipaalam sa'yo na hinihintay pa rin kita hanggang ngayon.
Ah, <laughs> yun ba? <laughs> Parang selfish ko pala sa part na yun, no? Pero, pinanghahawakan mo yun? I'm sorry. Sheila, patawad kung napaghintay kita.
Okay lang yun, Theo. Alam naman natin na gusto talaga natin yung isa't isa. Hindi ba?
Sheila, totoo na sa tagal ng panahon, ikaw lang ang babaeng ginusto ko.
Kahit na ang laki ng agwat ng edad natin, wala talaga akong ibang niligawan. Kahit sila nanay at tatay, alam na ikaw lang ang gusto ko.
<laughs> Kahit di naman sina mama at papa eh. Botong-boto kaya sila sa'yo para sa akin. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa naman na gusto nila tayong dalawa para sa isa't isa. Alam mo, Sheila, minsan napapaisip ako na hindi kaya minsan nagiging selfish ako pagdating sa'yo?
Bakit mo naman nasabi yan, Theo?
Kasi kahit malapit nang mawala sa kalendaryo yung edad ko, hindi pa rin ako ready na ligawan ka.
<laughs> Bakit naman? May nakilala ka ba sa trabaho mo na mas higit sa akin? Or nainip ka na ba? Ayaw mo na ba sa akin?
Teka Sheila, nagkakamali ka. Wala sa mga nasabi mo yung dahilan. <sighs>
Eh, ano yung dahilan?
Nakita mo yung sasakyan ko, di ba? Malaki din ang nababawas sa sweldo ko kada buwan para mahulugan yun na matatapos ko in 2 years. Nito pa lang din ako nagkaroon ng break sa trabaho. Sa totoo lang, Sheila, nagpapaka-practical lang ako. Binabudget ko yung pera ko. Yung mga hinuhulugan ko, investment, ipon. Gusto kong tumulad kina mama at papa, kay kuya, na saka pa lang nakipagrelasyon nung nasa ayos na ang lahat. Ayokong tipirin ka sa mga dates, sa mga panliligaw ko sa'yo. Dahil para sa akin, Balak kong iharap sa dambana pagdating ng tamang panahon.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>